Pwede na tayong makapag-time travel dahil dito. Alright, kumusta kaibigan, welcome in my YouTube channel. Anong napasok sa isipan mo kapag narinig mo ang salitang time travel? Mula noon hanggang ngayon isa ito sa kinababaliwan ng mga siyentipiko, kaya naman kung sakaling maging totoo na ito, saan mo balak pumunta? Sa hinaharap ba? O nakaraan? At bakit? Comment down below. Ganun pa man, meron pa din namang paraan kung paano makakapag-time travel at yan nga ang aalamin natin sa video na ito. Ibabahagi ko sa inyo ang mga paraan kung paano makakapag-time travel. And don't get me wrong, dahil ang malalaman nyo sa video na ito ay base sa mga dalubhasa at mga siyentipiko at ikaw pa rin ang bahala kung maniniwala ka, kaya naman simulan na natin. Merong three main hypotheses sa time travel. Una ang bantog na teorya ni Albert Einstein at ito ang Theory of Relativity. Ayon sa kanyang teorya, para makapunta ang tao sa hinaharap ay dapat makakapag-travel tayo sa bilis ng speed of light, pero posible kaya itong mangyari? Makakapag-time travel ka kapag kasing bilis mo ang speed of light. Oo, posible ito, bakit kamo? Dahil ang oras ng isang taong gumagalaw ng mabilis ay mabagal kumpara sa taong nakatayo lang. At kung di mo magets, ito ang halimbawa: kung speed of light ang bilis mo ay maiikot mo ang mundo ng sampung beses sa loob lang ng isang segundo. Ito pa ang isang halimbawa, isipin mo magkaibigan tayo, at may bilis kang speed of light, tapos pumunta ka sa bituin ng Alpha Centauri at aantayin kitang bumalik sa Earth, at habang nilalakbay mo ang biyaheng pa Alpha Centauri ay ako naman, ay tumanda na lang ako kakaantay sa'yo. Paano ito nangyari? Para sa iyo kasi, bilang taong may bilis ng speed of light ay six years mo lang babiyahein ang patungo sa Alpha Centauri, at ang six years mo na ito ay thirty years na ang katumbas nito sa akin, at sa oras na bumalik ka na sa mundo ay makikita mong malaki na ang pinagbago, lumaki na ang mga anak mo, at ikaw hindi ka man lang tumanda, at ang mga teknolohiyang inabutan mo ay nagbago na nang bumalik ka. At ang pangalawa naman sa mga hypothesis ay ang long-term freezing. Ayon sa ganitong principle, ang isang living organism ay kapag frozen mo ng matagal na panahon ay kapag tinunaw ang yelo sa paligid niya ay muli itong magkakabuhay, pero ang problema ay di kagaya ng isang katawan ng cold-blooded frog ang katawan ng isang tao, na kapag nagyelo ng matagal na panahon ay muli ulit itong babalik sa buhay, pero ganun pa man ang mga siyentipiko ay hindi itong kayang gawin sa mga tao. At ang ikatlong hypothesis naman ay mas palawakin pa natin ang kaalaman natin sa quantum physics. Kung alam lang natin lahat ng aspeto ng science, ay magagawa na nating makakapag-time travel sa ibang panahon. Masarap nga naman pakinggan pero napakahirap nitong gawin. Kahit ang mga modernong siyensya, kaya ang mga susunod na generation ng scientist na lang ang bahala dito.
At sa kabilang banda, sa may tatlong hypothesis na yan, ang may speed of light lang talaga ang pinaka-pwedeng mangyari. At ayon sa pananaw ng sikat na physicist na si Stephen Hawking, ay pwede itong mangyari. Maraming beses na nga niya itong sinubukang patunayan na posible itong mangyari, at ayon pa nga sa libro niya na pinablish noong twenty eighteen, ay ang mga siyentipiko ay tama ang huling palagay sa kung doon nga tayo baby sa kanilang palagay, at gaano nga ba kabilis ang speed of light. Pinaniniwalaan kapag sa vacuum ay may bilis itong two hundred ninety-nine million, seven hundred ninety-two thousand, four hundred fifty-eight meters per second, or two hundred ninety-nine thousand, eight hundred kilometers per second, at kapag sa hangin naman ay babagal ng bahagya ang speed of light. Ang tanong, anong klaseng device ang kayang tumakbo ng may bilis ng speed of light? Ang pinakamabilis na man-made object sa kasaysayan ay ang Parker Solar Probe, may bilis itong three hundred ninety-three thousand kilometers per hour, at ayon pa sa mga dalubhasa, ay sa taong dalawang libo't dalawampu't lima ay kaya na nitong tumakbo ng sagad sa bilis na six hundred ninety-two thousand kilometers per hour, ang bilis no. Pero hindi pa rin ito sapat sa time travel, at kung susumiin ay zero point zero six four na porsyento pa lang ang binilis nito kumpara sa speed of light. Wala pa sa kalingkingan, pero sa kabilang banda, ipagpalagay na nga natin na pagsamasamahin na nga natin silang lahat. Mahuhusay na engineers, iba't ibang aspeto ng law of physics. Subukan natin kung uubra na, para makabuo man lang ng one percent ng speed of light. Ay kinakailangan nating pagsama-samahin lahat ng halos sixteen Parker Solar Probe. At ito'y paandarin ng sabay-sabay para man lang makaabot ng one percent ng speed of light. At para ma-full ang one hundred percent ng speed of light, ay kinakailangan nito ng one thousand six hundred units. Ito na ba ang time machine na hinahanap natin, pero ganun pa man? Kung ganun lang ito kadali, sana noon pa ito ginawa. Ang isang probe pa lang nito ay imaabot ng one point five billion dollars. At kung pangkalahatan ay ito'y aabutin ng two point four trillion dollars. Para makabuo lang ng one thousand Parker Solar Probe. At isa pa, kung mabuo man talaga ito, ay hindi pa rin sigurado na one hundred percent na itong gagana. Na walang magiging aberya, at karagdagan pa, at para bumilis ang machine kagaya ng sa speed of light, ay dapat ma-maintain ito ang infinite o walang katapusang gasolina, gayong wala pa namang gasolinahan sa doon sa space, kaya di pa rin ito pwede. So ngayon dumako tayo sa plan B. Ayon kay Stephen Hawking, makakapag-time travel pa rin tayo sa oras sa pamamagitan ng deformation of space at ng time, at kapag na-deform na ang space ay makakabuo ito ng wormhole o space tunnel, at dito makakapunta ka na sa nakaraan at sa hinaharap. Pero papaano ba ito? Depende sa klase ng wormhole. Bibigyan kita ng halimbawa, gumawa ka ng dalawang tuldok sa isang papel at magkalayo, diba?
At kailangan mo dito ng oras para makapunta ka sa kabilang dulo. Kaya para hindi ka na mag-aksaya ng sobrang oras, tupiin mo ang papel at para magkalapit ang dalawang tuldok. At ganyan gumagana ang wormhole, base sa theory of relativity. Napakasimple lang talaga kung iisipin, pero may isang napakahalagang problema ang mga siyentipiko dito, at ito ang exotic matter. Bago kasi magamit ang wormhole, ay dapat muna itong punuin ng mga substance, para makapasok ka, at makalabas ka sa kabila. At kapag wala nito, ang portal ng wormhole sa pagitan ng space at time ay biglang mawawala. At take note, ang ganitong klase ng substance o matter ay hindi pa rin nadidiscover ng modernong siyentipiko, medyo nakakabaliw na no. Pero ganun pa man, kung lulubon talaga itong maimbento ay tiyak akong maraming tao ang mananabak dito. Sa kabilang banda, wag na nga tayong lumayo. Kung isa ka sa mga nais makita ang future at ang nakaraan, ay tignan mo na lang ang mga bituin sa kalangitan, makikita mo na kaagad ang nakaraan, bakit kamo? Ang mga bituin kasi na iyan ay may layong thousand o million of kilometers mula sa atin, so ibig sabihin, bago pa makarating sa atin ang liwanag nila ay milyong taon pa ang lilipas bago ito makita ng ating mga mata. Ngayon kung namangha ka sa mga nalaman mo, please like this video. Maraming maraming salamat po at muli, I'm Alexis G. Ariza and thank you sa panunood.